Hello mga kanegosyante! Good evening! Andito na naman tayo, gagawa tayo ng Graham Bar. So marami nagtatanong kung paano ko daw ba ginagawa yung aking Graham Bar slash ice cream na gagawin natin soon. Kasi same mixture lang naman yung ating gagawin. So ngayon, ang aking gagawin Graham Bar ay mango. Mayroon ako dito dalawang, dalawang ganito ng mango. Ito na, naka-ready na. At ito lang yung aking ginagamit na cream. Dalawang cream densada, isang all-purpose cream ng Angel. So ito ay isang batch to ng aking mixture. Dito natin to imimix dun sa aking stand mixer. Okay? At makagamit tayo ng tatlong pack ng Graham crackers. At kakasya yan dito sa tatlong ganito ang magagawa natin. May sobra pa, kaya ang ginagawa ko, ginagawa ko ang ice cream sa cup. Oo, na soon available sa Rosejam Mini Mart. Okay? Ayan. At meron tayo dito, dahil mango ang ating gagawin, meron tayo ditong, dahil mango nga ang ating gagawin, magdadagdag tayo ng flavor na ganito. Jersey Mango Condensed Creamer. Idadagdag natin dito, pero kunti lang. Makadagdag flavor lang at saka tamis. Pag sa ibang flavor naman, halimbawa Oreo, nilalagyan ko naman ng konting condense. Kasi ang aking mga customers ay more on bata. Gusto nila mas matamis. Pero hindi naman siya ganun katamis. Merong lang linamnam at saka tamis. So ito na yung aking final na mixture na ginagawa sa paggawa ko ng aking Graham Bar slash ice cream in a cup. Soon to be available. Okay? So ito, umpisa na natin. Para maging ganito ang pag-open nyo yung kanyo, di ba? Ang linis. Gamit ko itong eight in one can opener. one hundred plus lang ito. Napadali ang paggawa ko ng Graham Bar dahil dito. Ang galing, oh, napakalinis. At ito, tips na rin, no? Para mas mapabilis ang paglabas ng ating cream. Lagyan na ng butas. At ito pala ay overnight sa ating chiller. Sa baba lang ng ating ref. Doon lang sa chiller. So, naglalagay ako doon. Ilang araw na sila doon. Pinapaifo ko lang pag ako'y gumagamit. Ayan, oo. Nandun lang yan sila. Kaya ganyan na yung kanyang consistency. Okay? So, dito natin ilalagay. So, dahil nga, naglagay tayo ng butas, mapapadali na yung paglabas ng cream. Ayan, oh. Oh, perfect. Kailangan lang kasi sumingaw yung hangin para lumabas ng tuloy-tuloy yung cream. Ayan, ang linis, di ba? Next. Wow. Di ba? Yan. Ayan na. Pagkasama na yan. At maglalagay tayo ng ito. Para talagang lasang-lasang mango. One, two, Tatlong kutsara lang. Pwede mo pang dagdagan kung gusto mo pang mas matamis. Pero para sa akin, okay na yun sa alright. Okay? So, imimix na natin to dun sa ating stand mixture. Ayan mga ka-super, naka full speed yan. five, number five. five minutes lang natin yan i-, i-mix. Yan. Okay? So, habang nag-mix-mix doon, maglalagay naman tayo nitong Graham bar sa ating tub. Hindi ko na binabasa to kasi dagdag trabaho lang. Ganon din naman yan. Lalambot din yan. Okay? Yan. At ayusin ko lang. Okay? Wait natin yung ating ginawang mixture. Ayan na guys yung ating mixture. Wow. Wow. Ice cream na ice cream, oh. Wow. So, ilalagay natin dito sa ating tatlo. At lalagyan natin ng fresh mango. At pag sumay sumobra, lalagay natin dito para sa ating ice cream in a cup. Okay? Alright, let's go. Dahil nagtira ako ng konti. Mm. Gawin naman natin tong ice cream. Pang dessert natin. Sama ko na to. Halo-halo. Okay na. Siyempre, sisimutin natin. So, ito yung ating soon to be available sa Rosejam Bar. Pwede na to pang thirty pesos. Depende sa costing natin. Okay? Yan. Pang dessert muna namin yan bukas. Sarap. So, yun lang. Bye! Thank you for watching.